Botchog TV for today's video. Ito, kakain na naman po tayo ngayon ng ampalaya and then pipino. Siyempre may mansanas. Yan. So, everyday, ito yung kinakain ko na ngayon. Dahil nga po sa tumaas na po ang aking sugar. So, para maagapan natin, kailangan natin ng mansanas, pipino, and then ampalaya. Yan. So, syempre, meron din tayo dito ng ginawang nilagang itlog. Yan po, nilagang itlog yan mga kabotchog. So, tara, mamaya let's eat. Bye mga kabotchog, God bless. So yun mga kabotchog, ayan mga kabotchog, ready na po yung ating kakaining almusal at saka tanghalian to. Ayan. So itong almusal ko ngayon, isang itlog, isang apple, and then ito, yung pipino at saka yung ampalaya, ensalada. Wow, tara, let's eat. Tara mga kabotchog, kain tayo ng healthy. Let's pray. In the name of God, Son, and Holy Spirit. Lord, thank you sa blessing, sa pagkain. Bigyan ito ng kalakasan at kagalingan. Amen. Ito na. Yan. So, tikman muna natin yung, syempre, itlog muna. Masarap. Medyo mapait lang ng konti yung ampalaya talaga. Pero, no choice, kailangan to. And then, syempre, meron tayong always water. Sabi nga ni Doc. And then, apple. Pait. Pait. Ang ganda ng itlog. Ang ganda ng pagkadilaw. Sarap. Ensalada to eh.
Apple. Said doctor, apple every day. Salamat. Bye.